Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Negros Occidental may mataas nga heat index nga nangin rason sa pag-suspend sang face-to-face classes sa 12 tanan ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Sa forecast sang DOST PAGASA subong nga adlaw, ang heat index sa probinsya yara sa 41 degrees Celsius. Mas mataas pa gid buwas nga adlaw, Martes, nga yara sa 42 degrees Celsius. Ang publiko, suno sa kay Irene Bell Plutenia, ang pamuno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ang dapat nga mag-andam. Ipaiway ang paggwa ukon pagbulad sa initan, las 10 sang aga tubtob las 3 sang hapon. Dapat mag-inom sang madamo nga tubig agud malikawan ang malain nga epekto sang tuman nga kainiton. As of 11 a.m., may 12 ka mga banwa kag syudad, lakip na ang Bacolod City, ang nagpaiway sang face-to-face classes agud mapangapinan ang ikaayong lawas sang kabataan kag mga manunudlo. May ara naman sang LGU nga nagtugyan na lamang sa discretion sang school head ang pag-suspend sang klase. Damlag pa, ginsiling na sang DepEd nga may suspension man sang klase, nagapadayon ang pagtuon sang kabataan bangod naga-shift ayhan sa modular ukon online learning. Sa pihak ka bahin, wala naman sang may nagdugang pa nga LGU nga nag-report sang water shortage magluwas sa Himamaylan. May 41 diyas naman nga wala makaulan sa Himamaylan City, base man sa report suno sa kay Plutenia.
At based sa aton nga mga information, may ara kita sa mga class suspensions today because of the heat index nga 41. And then tomorrow is expected nga mas mataas pa gid ang heat index naton to 42. Stay indoors, get hydrated, aton nga minimum protocol, sir, ma'am, kung init nga hindi ta magpa-expose gid, no? Particularly mag alas, ano na, no, mag alas 10 na bala, ma'am, nga tama na gid kainit.